Hello po sa lahat po ng mga followers, viewers po natin. At uh, andito naman po tayo sa ating uh, pinasilip po sa araw na ito. Sino po yung mga uh, nakaalala po nito mga ganitong uri ng uh, gamit mga idol? Ito po ay uh, lumang uh, flashlight mga idol. Ito po oh. Oh, at saka napag-iwanan na ng panahon mga idol. Meron yan mga idol oh. Ito yung mga liwanag sa dilim. Uh, nung unang kapanahunan mga idol. Sa kapanahunan pa po ng mga lulo at alula natin. Yan po mga idol oh. Ang dami mga idol oh. Tsaka ito yung uh, pinaka the best po natin mga idol oh. Napakabihira na <laughs> ito makita sa panahon ngayon mga idol. Siguro yung uh, baterya nito mga idol nasa walo o sampu yata. So ayan oh. So sana po lahat ng mga followers, viewers natin, uh, nasiyahan naman po kayo nito ang ating ibinabahagi sa araw na ito. Thank you for watching.